Happy Sunday, Sunday dito. So siguro mapapalabas tong video na to or ma-upload to na video na to mga <laughs> ano, siguro Tuesday or Wednesday na dyan sa atin. So Sunday ngayon, pumunta ako ng flea market kanina. Ang dami-dami na natin na mga na pick up, mga pre. So panoorin nyo. Parati akong pre, mga mare din, mga mare, <laughs> mga pare at saka mga mare natin dyan. Para sa mga viewers natin na mga babae. Shout out muna kay Nyaw, Nyoww. Shout out sa iyo, pre. Salamat sa support. Alright, so yeah. So manood, yun nga, pumunta ko ng flea market kanina. Ang daming mga score na na-pick up natin. And then, at the end of the video, panoorin nyo kasi may na-pick up talaga ako na peke. As in, totoo to, peke. So, nakakainis pero it's part of the game. Part of the game. So, panoorin nyo to. Hintayin nyo at the end of the video. Doon ipapakita ko sa inyo kung ano yung nabili ko na peke. Pina-legit check ko. Peke na peke. Alright, so, nood tayo ng video.
Ito, pre. So kung alam nyo tong brand na to, Lucchese. Grabe tong brand na to. Ipapakita ko sa inyo, may screenshot dyan kung magkano ang resale value nito. Binili ko $50. Pero grabe, high-end na brand to, pre. High-end, high-end to. So yeah, hanap pa tayo. Ang dami natin sapatos ngayon. Alright, let's go. Nako, nakadali na naman tayo ng Jordan 13, no? Ganda. Jordan 13 size 12. Yeah, size 12 na Jordan 13. Ang ganda nito. Grabe. Oh, walang mga separation. Konti lang yung creasing niya.
And then ito yun, pre, <laughs> hindi ko napakita na kung makikita nyo dun sa cart, nandun to, Mario Super Sluggers na Wii na game. So bili ko nito is $8. Siguro nabibenta to mga, I don't know, over $25 to $30 used or pre-owned. So yeah, $8. No, hindi pala, $6 bili ko dito, $6. So ayos na ayos to. Alright, continue tayo sa video.
Grabe, pang kids to. $20. Walang sold sa eBay pero na may siyam na listings. Ang grabe, ang tataas, almost $200. Mayroon nga mga $300, $500 nito eh. So kinuha ko na kasi 20 lang yung bili ko. So ang ganda nito. Ito Jordan 14 yata to. Yeah, 14. Ang ganda nito. Grabe, pang kids. Sulit na sulit to. Alright, let's go. Ito yung na-pick up ko so far ngayon. Carhartt. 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 Carhartt na hoodie. Dami nito, mga pre. Another Carhartt na hoodie. Nako, ilan to? Carhartt na hoodie.
Carhartt na hoodie. Carhartt na long sleeves. Prese. Carhartt na long sleeves. So ito yung lahat ng nabili ko ngayon. So far, ito may Carhartt na pants. Harley Davidson. Dumi lang konti dyan pero malalabhan yan. Another Carhartt na pants. Cargo. Dami pa. Basta ang dami pa nito. Ito, may mga Carhartt pa ng mga shirt. So far ito ang aga-aga pa. Ito may Carhartt pa oh. Daming Carhartt. Daming Carhartt. Sa inyo lahat to. Ipapadala ko to lahat dyan sa atin. Alright. Kayo na bahala. Kayo na bahala dyan lahat. Alright. And then sapatos. Ito Air Max pang babae, size 10 to. Size 10. Ito On Cloud. Ganda niyan. On Cloud. On Cloud. And another Air Max size 8. Ito yung pinaka the best. Ano to? 13, di ba? Jordan 13. Jordan 13. Alright, so far ito yung nabili natin ngayon. Let's go, let's go. Alright, so bahay na tayo. So pina-legit check ko na to. Ito hindi ko na to kailangan ipapapa-legit check kasi for sure legit naman to eh. Ang pinapa-legit check ko lang is this, ito. Itong mga to. So itong tatlo. Yun pang bata. So I doubt if pinipeke yan. So anong tawag mo nito? Comfortable ako na hindi yan peke. So itong tatlong to, sinend ko na, pinadala ko na. Oy, may mga nagtatanong pala sa akin kung saan ako nagpapa legit check. Ang name ng app is Check Check. Check Check ang name ng app. <laughs> Hindi sponsored, hindi sponsored. Check Check baka naman. So yeah. So ito. So yung tatlong to, puro legit, legit to. So ang saya-saya ko. As in, very, very seldom talaga ako makakuha ng mga peke. Mayroon, mga siguro, nakakuha ko ng mga peke mga 2 to 3 times siguro. And then, parati naman akong, and then halos every week, nakakuha ako ng mga, anong tawag mo ito, mga sapatos. So, mga ganito, mga Jordan. So, it's very seldom. I think 95% of the time, legit talaga. Then ito, ang pag-pronounce dito is Lucchese. Lucchese, Lucchese, I don't know how to pronounce this. I think ang pag-pronounce dito is Lucchese. Lucchese, I don't know. Pero yeah, solid na solid na solid to.
Alright, then ito hindi ko pa pala na ito ang dami pala. Ito mayroon pa pala akong mga jersey. Ito mga jersey na to ipapadala ko din sa inyo. Kanina din to, hindi ko na pa ano. So, anong size nito? Triple XL, medyo malaki pero ipapadala ko din 'yan. Again, i-follow nyo lang reseller natin dyan ha. At saka i-follow nyo din kung may mga tanong kayo, tanong anong tawag mo ito? I-message nyo ako sa Facebook ko. Nasa description naman eh yung Facebook ko. But the same din, Bisayang Picker. Kung may mga tanong kayo, hindi ako magre-reply ng mga tanong nyo pertaining sa binibenta natin dyan sa Pilipinas. Ito ang dami. Carhartt. Ang dami nating Carhartt na naman. So ipapadala ko mga to. Ipapadala ko mga to. So ano to? Fall of 2022. So yeah, marami pa. So t-shirt, yun yung mga pants at saka mga pants at saka mga hoodie, ang dami niyan. Ipapadala ko din yan. Ito Carhartt, Carhartt, daming Carhartt. Eh, mayroon pa palang isang, ito, long sleeves oh. FR na Carhartt. So para sa inyo din to, ipapadala ko din pang resell din yan. Anong size nito? Medium. So para sa inyo din to. So again, kung may mga tanong kayo or ano man, i-message niyo ako sa Facebook, wag dito. Kasi hindi ako wag dito sa YouTube. Alright. So ito, I think ano to? Single stitch to eh. Single stitch. Dito to, ibebenta ko dito. Single stitch vintage. Ah, ito double dito. Pero single dito. Right? Yeah. Single double. Made in US to for sure. Yeah, made in US. So, dito ko to ibebenta. <laughs> Sa akin to. Alright, yun yun sa inyo lahat.
Oy, pre. Alright. Speaking of ano tawag to? Speaking of fake. I don't know if napanood nyo to. Mga two videos ago na pick up ko tong Panda Dunks na to. Binili ko to $15. So pina-legit check ko. So bumalik. Fake. So yun yung sabi ko. So I think mga pang-apat na fake ko to eh. Pang-apat na fake. Pero yun yung nga sabi ko, sa dinami-dami ng mga nabili ko ng mga ganito, mga Jordan, mga high-end na mga sapatos. I think mga ika-fourth time to na fake. So, malimit lang talaga. So I would say like 95% of the time
Mga legit naman, mga legit yung mga na nabibili ko. So, yan, may anong tawag to, screenshot kung anong itsura pag <laughs> peke. So red yung tag niya. Red, I mean red yung kulay, and then sinasabi, may screenshot din diyan, sinasabi ang reason. So ang reason is dito daw sa inside label. Ito, may inside label siya eh. Ito. Ito daw yung label dito, yung nandun ang size ito. So yun yung reason, nakita nila na peke. So yeah. So hindi tayo panalo parati. Natatalo paminsan-minsan, pero at least paminsan-minsan lang. So yeah. So peke Panda Dunks, kakainis, pre. <laughs> Nakakainis, pero ganun talaga. Alright. Bye-bye you.